Isang umaga, sa isang maliit na bayan, ay may isang guro na nagngangalang Ginang Isabel. Siya ay isang babaeng may pusong puno ng kabutihan at malasakit sa kanyang kapwa. Tuwing umaga, bago pa man magsimula ang klase, ay inihahanda ni Ginang Isabel ang mga gamit at mga materyales na gagamitin ng kanyang mga estudyante. Sa loob ng maraming taon, naging sikat ang guro sa buong paaralan dahil sa kanyang dedikasyon at pagmamahal sa pagtuturo. Isang umaga, habang si Ginang Isabel ay papunta sa kanyang silid-aralan, napansin niya ang kanyang estudyante na si Juan na naglalakad na para bang merong malaking suliranin. Lumapit sa kanya si Ginang Isabel at nagtanong rito, "Juan, meron bang problema? Mukhang meron ka atang pinagdaraanan." Umiling naman si Juan at sumagot, "Opo, Ginang Isabel, wala po kasi akong baon ngayon eh. Nakalimutan po kasi ng nanay ko na ihanda ang pagkain." Napangiti naman si Ginang Isabel sa kabaitan ng batang si Juan. Agad niyang sinabi, "Huwag ka nang mag-alala. Meron akong ekstrang pagkain dito, Juan. Ibibigay ko na lang sa'yo." "Seryoso po ba kayo, Ginang Isabel? Maraming salamat po ah." Sigaw ni Juan dahil sa sobrang tuwa. Hindi nagdalawang isip si Ginang Isabel at ibinigay kay Juan ang baon na handa niya para sa kanyang sarili. Naroon ang sandwich, mansanas, at pati na rin tubig na inihanda niya para sa kanya. Malaki ang ngiti ni Juan habang tinatanggap ang kanyang inialay na pagkain at nagpapasalamat ng buong puso. Ang kwento ng kabutihang ginawa ni Ginang Isabel ay kumalat sa buong paaralan dahil sa pagkakataong iyon, natuklasan ng ibang mga guro ang kanyang ginawa. Nagpasya silang tularan ang kabutihan ni Ginang Isabel at magbahagi rin ng kanilang baon sa mga estudyante na nangangailangan. Matapos ang ilang araw, isang masiglang pagbabago ang naganap sa buhay ni Ginang Isabel. Mula sa hindi inaasahang pagkakataon na ibinigay niya ang baon niya kay Juan, bigla na lamang dumami ang mga magagandang pangyayari sa kanyang buhay. "Nakapasa ako sa pagsusulit," bulong ni Carlos, isa pang estudyante ni Ginang Isabel, habang nag-aayos sila ng kanilang mga gamit. "Wow, nako Carlos, malaking karangalan yan. Tinuruan kita ng mga mahalagang aral at ipinagdasal ko ang iyong tagumpay," tugon ni Ginang Isabel na puno ng tuwa. Nang ituloy ni Ginang Isabel ang kanyang tungkulin bilang guro, patuloy na dumating ang mga biyayang hindi inaasahan sa kanyang buhay. Isa-isa ang mga estudyante niya ay nakakamit ang tagumpay sa kanilang mga pagsusulit at natatanggap sa mga magagandang paaralan. Sa bawat pagkakataon na pinapasa ni Ginang Isabel ang pangangailangan ng iba, palaging may mga biyaya rin na dumarating sa kanya.
Maging sa mga simpleng bagay, na katulad na lamang ng mga handwritten na pasasalamat mula sa mga magulang, na nagpapatunay na ang kabutihan ay may kahalong kagandahan sa mundo. Sa gitna ng mga biyayang ito, ay hindi binago ni Ginang Isabel ang kanyang pagkatao. Palagi niyang sinasabi na ang tunay na pagmamahal ay hindi humahanap ng kapalit. Ang tunay na kabutihan ay hindi naghihintay ng pagbalik. Ang simpleng mga gawa ng kabutihan ay nagbibigay daan ng pagbabago at pagsisimula ng pag-asang magdudulot ng tagumpay sa bawat isa. Sa buong taon, ay patuloy na nagpatuloy ang kanyang ginagawang pagbabahagi ng baon sa kanyang mga estudyante. Ito ay hindi lamang nagsisilbing pagkain, kung hindi pati na rin isang simbolo ng pagmamahal at pag-aaruga sa mga ito. Sa pamamagitan ng kanyang kabutihan, naging inspirasyon si Ginang Isabel hindi lamang para sa kanyang mga estudyante, kung hindi pati na rin sa lahat ng mga guro at mga individual sa kanilang komunidad. Ang kwento ni Ginang Isabel ay naging isang halimbawa ng kabutihan na nagpapaalala sa lahat na kahit maliliit na gawain ay may malaking epekto sa mundo. Ang kabutihan ay hindi lamang simpleng salita o konsepto, kung hindi isang lakas na nagbibigay buhay at nakapagpapabago sa buhay ng bawat isa. Sa kabila ng pagiging isang mabait at mapagmahal na guro, hindi napansin ni Ginang Isabel ang patuloy na pagdami ng mga taga-subaybay sa social media na kanya namang ginagamit upang ibahagi ang kanyang mga aral at karanasan bilang isang guro. Sa tulong ng kanyang mga estudyante at mga magulang ng mga ito, naging viral ang kwento ng kanyang kabutihan at malasakit sa mga estudyante. Matapos ang ilang linggo, biglang sumikat si Ginang Isabel sa social media at napansin siya ng mga tao mula sa iba't ibang sulok ng bansa. Kanyang natanggap ang pagkakataon na maging isang panauhing guro, katulad na lamang ng mga kumperensya at pati na rin mga seminar sa larangan ng edukasyon. Ipinapahayag niya ang kahalagahan ng pagmamahal at pagmamalasakit sa pagtuturo at kung paano ito nakakaapekto sa buhay ng mga estudyante. Ang mga magulang, mga guro at mga leader ng paaralan ay humanga sa dedikasyon at puso ni Ginang Isabel sa pagtuturo. Naging kilala siya bilang isang inspirasyon sa buong bansa dahil sa kanyang kahusayan bilang guro at mga kwento ng kabutihan na naglipana sa paligid niya. Siya ay binigyan ng iba't ibang parangal at gantimpala. Nagkaroon siya ng pagkakataon na maging bahagi ng mga proyekto at programa ng mga organisasyon sa edukasyon, kasama ng iba pang mga natatanging guro. Siya ay inimbitahan na maging consultant sa pagbuo ng mga panibagong kurikulum at mga programa ng pagsasanay para sa mga guro.
Sa loob lamang ng ilang taon, si Ginang Isabel ay naging kilala hindi lamang sa kanyang paaralan, kung hindi pati na rin sa buong bansa at maging sa ibang bansa. Binigyan siya ng pagkakataon na maglathala ng kanyang mga saloobin at mga kwento sa mga pahayagan at mga pahina ng libro patungkol sa edukasyon at inspirasyon. Ang mga estudyante ni Ginang Isabel ay sumunod sa kanyang yapak. Marami sa kanila ang naging matagumpay rin sa kanilang mga larangan at hindi nakakalimutan na magbahagi ng kanilang mga tagumpay at pagmamahal sa kapwa-tao. Sa bawat sulok ng bansa, nagkaroon ng mga proyekto at inisyatiba na sumusunod sa halimbawa ni Ginang Isabel. Ipinakita niya ang kapangyarihan ng pag-ibig at kabutihan sa edukasyon at kung paano ito maaaring magdulot ng malawakang pagbabago sa lipunan. Ang kanyang pangalan ay naging simbolo ng pag-asa, inspirasyon at malasakit para sa lahat ng mga guro at mga mag-aaral sa buong bansa. Ang kanyang pagsisikap at dedikasyon ay nagdulot ng tunay na pagbabago sa edukasyon at sa buhay ng mga estudyante na kanyang tinuturuan. Ma'am Isabel, nais ko pong personal na magpasalamat sa inyo sa lahat ng mga bagay na ginawa niyo para sa amin. Ang inyong kabutihan at dedikasyon ay lubos na nagmarka sa aming mga puso. Pagpapasalamat ng isa sa mga estudyante ng guro. Nagpalitan sila ng mga pangako na mananatili silang magkakasama sa buhay. Tumagal ang sandali ng pagpapahalaga at pagpapasalamat, ngunit hindi maiiwasan na dumating ang panahon ng paghiwalay. Naramdaman ni Ginang Isabel ang lungkot ng paghiwalay, ngunit kasabay nito ang kaligayahan sa pag-unlad ng kanyang mga estudyante. Sa paglipas ng ilang taon, hindi nabura sa alaala ng mga dating estudyante ni Ginang Isabel ang mga aral at kabutihan na ibinahagi niya sa kanila. Taon-taon tuwing nagsisimula ang bakasyon sa paaralan, ang mga estudyante ay nagtitipon-tipon upang bisitahin ang kanilang minamahal na guro. Sa isang espesyal na okasyon, nagkakasama-sama sila sa paaralan kung saan dati sila ay nag-aaral. May handaan at mga paligsahan upang ipagdiwang ang pagkakataon. Maraming mga dating estudyante ang naghahandog ng pasasalamat at pagmamahal kay Ginang Isabel. Sabay-sabay nilang ibinabahagi ang mga tagumpay at mga pagbabago ng kanilang natamo sa buhay. Ma'am Isabel, hindi po namin malilimutan ang inyong kabutihan at malasakit para sa amin, saad ni Ana, isa sa mga dating estudyante ni Ginang Isabel. Dahil sa inyo po, natutunan namin ang kahalagahan ng pagmamahal sa kapwa at ang diwa ng pagtulong sa iba.
Ma'am Isabel, kami po ay nagtitipon para ipahayag po ang aming walang hanggang pasasalamat sa inyong kabutihan at dedikasyon sa inyong trabaho, sabi naman ni Maria, isa sa mga naging estudyante ni Ginang Isabel. Ma'am Isabel, ako po si Jan. Ang inyong pagsuporta at tiwala ang nagbigay sa akin ng lakas na labanan ang mga pagsubok na dumarating sa aking buhay. Dahil sa inyo po, ako ngayon ay isang matagumpay na inhinyero, pahayag ni Jan, na naging isa rin sa mga estudyante ng guro. Sumunod si Andrea, isang dating estudyante na ngayon isang guro na rin. Ma'am Isabel, ikaw ang inspirasyon ko sa pagtahak ng propesyon na ito. Nagpapahalaga ako sa inyong mga aral at ginagamit ang mga ito sa aking sariling pagtuturo. Tumango naman si Ginang Isabel na may halong emosyon sa kanyang mga mata. Mga anak, ang inyong mga salita ay lubos na nagpapaligaya sa aking puso. Ang inyong tagumpay at pagmamahal sa kapwa ay ang pinakamagandang regalo na aking natanggap. Habang nagpapatuloy ang selebrasyon, isa-isa ang mga dating estudyante ay nagbigay ng mga espesyal na regalo kay Ginang Isabel. May mga sulat, mga larawan ng mga espesyal na mga alaala, at iba pang mga personal na mga regalo. Ngunit higit sa mga material na bagay, ang pinakamahalaga ay ang patuloy na pagpapakita nila ng kabutihan at pag-aaruga sa kanilang kapwa. Naramdaman ni Ginang Isabel ang kaligayahan at kaluwalhatian sa bawat salita ng pasasalamat mula sa kanyang mga minamahal na estudyante. Sa kanilang mga salita, kitang-kita niya ang bunga ng kanyang pagsisikap at pagmamahal bilang isang guro. Bawat isa sa inyo ay nagpapakita ng tagumpay sa inyong sariling mga landas, ang inyong pag-unlad at pagtupad sa inyong mga pangarap, ang aking pinakamalaking gantimpala sa aking sarili. Saad ni Ginang Isabel na may pagkamangha. Habang patuloy na nagpapahayag ng pasasalamat ang mga estudyante, naroon din ang mga kasalukuyang estudyante ni Ginang Isabel na nagpapalakas sa kanya upang patuloy na maging isang mabuting guro. Sa bawat pagkakataon na binibisita siya ng mga dating estudyante at kasalukuyang mga estudyante, ay napupuna ng kaligayahan at pagmamahal ang puso ni Ginang Isabel. Pinanghahawakan niya ang mga liham at regalo na ibinibigay ng mga estudyante bilang mga tangible na paalala ng kanilang pagpapahalaga. Taon-taon ang tradisyon na ito ng pagdalaw kay Ginang Isabel at patuloy na nagpapalaganap. Hindi lamang ang mga dating estudyante niya ang nagpapakita ng kanilang pasasalamat, kung hindi pati na rin ang mga kasalukuyang estudyante na tinuruan niya. Naging isang inspirasyon si Ginang Isabel, hindi lamang bilang guro, kung hindi bilang isang modelo ng kabutihan at pagmamahal.
Nang dumating ang kanyang pagreretiro bilang isang guro, pinangunahan ng kanyang mga dating estudyante ang isang espesyal na seremonya upang ialay ang pasasalamat nila sa kanya. Sa harap ng maraming tao, isinigaw nila ang kanilang mga mensahe ng pag-ibig at pagpapahalaga. "Ginang Isabel, hindi sapat ang salita upang ipahayag ang kaligayahan at pasasalamat namin sa inyo," sabi ni Miguel, isa sa mga naging estudyante niya. "Ang inyong kabutihan po ay patuloy na umaalala sa aming mga puso at patuloy na nagbibigay inspirasyon upang maging mga mabubuting tao." Sa gitna ng kanilang mensahe, hindi napigilan ni Ginang Isabel ang pagdaloy ng mga luha dahil sa sobrang kaligayahan. Matapos ang seremonya, kasama ang kanyang mga dating estudyante, ay bumalik na siya sa kanyang tahanan na puno ng mga masasayang alaala at pagmamahal. Ang pangalan ni Ginang Isabel ay naging isang tanyag at simbolo ng kabutihan at pag-aaruga. Ipinakita niya sa lahat na ang isang tao, kahit gaano kaliit ang puwang niya sa mundo, ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa pamamagitan ng kabutihang loob. Naging inspirasyon si Ginang Isabel hindi lamang sa kanyang mga dating estudyante, kung hindi pati na rin sa nangangailangan sa paligid niya. Ang kanyang kwento ay patuloy na nagpapaalala sa bawat isa na may kakayahan tayong lahat na maging instrumento ng pagbabago at kabutihan sa ating mundo. Ngayon siya ay isang matanda na. Masaya at kontento naman si Ginang Isabel sa mga naging bunga ng kanyang mga ginawa bilang guro. Ang kanyang mga estudyante ay nagpatuloy sa buhay na may tagumpay at pagmamahal sa kanilang naipamana sa mundo. Kahit sa kanyang pagtanda, hindi nawala ang mga bisita na mula sa kanyang mga dating estudyante. Taon-taon ay naglalakbay sila papunta sa tahanan ni Ginang Isabel upang magbahagi ng mga bagong tagumpay at pasasalamat sa kanilang guro. Nagkikwentuhan sila sa ilalim ng malaking puno ng akasya, kung saan ay nagkakamayan sila at nagbibigay pugay sa mga magagandang alaala. Sa bawat pagbisita ay nakikita ni Ginang Isabel ang naglalakihang halaga ng kanyang mga nagawa. Lubos na pinahahalagahan niya ang bawat kwento, bawat pagtawa, at bawat yakap na nagpapadama ng pasasalamat at pagmamahal mula sa kanyang mga minamahal na estudyante. Sa kanyang pagtanda ay inalalayan siya ng pag-asa, kaligayahan, at pananampalataya sa katuparan ng mga pangarap. Ngayon ay maligaya siyang namamahagi sa katanyagan ng kanyang mga dating estudyante na patuloy na nagpapakita ng kabutihan at tagumpay sa kanilang sari-sariling landas. Ang kwento ni Ginang Isabel ay nagpapatunay na ang kabutihan ay naglalagi sa mga puso ng mga tao. Ang mga munting gawain ng pagmamahal at malasakit sa kapwa ay naglalakbay at nagdudulot ng kasiyahan sa buhay ng iba.
Ang bawat pagkakataon na ibinabahagi ni Ginang Isabel ay ang kanyang baon sa mga estudyante na nangangailangan ng bunga at pati na rin pagmamahal. Kasama na nga roon ang tagumpay at pangkalahatang pag-unlad para sa lahat na mga kasama niya sa kanyang kwento ng kabutihan.